Yan muna bago paliguan ng manok. Kung sa mga nag-aalaga po nating mga manok dyan, yan po, oh. Check po muna. Oh, tinan mo, mabait ang aming mga manok, oh. Feel na feel nila ang paglilinis sa kanila, oh. Hmm. Yan. Nihila-hilamusan muna ng konti.
Hindi pala beach yan, nak.
Oops, tapos niyan, ilalagay siya doon sa timbang may sabon. Oh. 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 Oh, di ba? Oh, kunwari lang ang chicken na yan, maya-maya. Sarap, masarap naman yan, oh. Tuwa naman eh. Oh, di ba? Kalutang ka lang dyan. Oh, di ba? Feel na feel na niya ngayon. Oh. Ganyan po ang paligo ng manok. Para tanggal ang mga hanip-hanip sa katawan niya, oh. Oh, di ba? Feel na feel niya, oh. Kasi nga naman, malilinis yung katawan nila. Mga pakpak, kinukuskus niya, oh. Oh. Tingnan nyo? Binubuka din naman ng manok ang pakpak niya, eh. Oh. Oh, sarap na sarap ang chicken, oh. Ito niyo naman, oh. Wow. <laughs> Oh. Oh! Oh, yun. Yung buntot naman pagkatapos ng pakpak. Para din naman sa bata. <laughs>
Ang check-in yata ay alas tres.
Oh, tapos ang buntot, paa naman. Oh, di ba? Stretch, stretch. Tingnan natin yung paa, napakalinis ng manok na to, eh, oh. Ang galing, oh. Nilinis din naman yung mga singit-singit ang paa. Para din namang bata, una ulo, yung katawan, may pakpak, tapos buntot, paa. O, di ba? Bigyan niya, no? Tapos babalawan na siya. O, di ba? Tuwa naman yung aming manok, eh. O, di ba? Linis na ng aming manok. Hindi mo lang nakakawag-kawag, eh, oh. Oh. Sino ba naman ang hindi matutuwa niyan? Ikaw na ang linisin. Oh.
Yan.
Yan, ganyan lang po po paligo ng ating mga manok diyang mga nag-aalaga, yung mga mahilig po mag-alaga ng manok. Kailangan nililinis din po ang inyong mga manok. On, sa lagayan. Yan. Okay. Oh, nakakalima na pong paligo yung mga chicken namin, oh. Pil na pil nila. Tahimik lang sila, oh. Itong malalaki, hindi ko nakakita ang paliguan kanina, eh. Oh, di ba?
Langoy tayo, langoy, langoy.
Babango nyo na.
Dali, ayun, dali, dali, dali.
Yung pa isa, oh.
Manok mo kayo may mata na Eli, dali. Ay, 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 ay.
Oh, di ba? Ano? Preskong presko, no? Bagong ligo ka, no? Ang gwapo mo ngayon, eh, oh. <laughs> So, yun po. Ganun po yung mga mahilig mag-alaga ng manok natin. Kailangan paliguan nyo din po ang mga manok ninyo para iwas na rin po sila sa mga sakit-sakit. O, tingnan nyo, oh. Ayan, nag, ano na po sila. Mamaya, papagpag na po nila yung ano nila, basahan yan.
Ipin.
So, yun lamang po. Hanggang sa muli.
Ito. Meron pa ko, E.
Sana nakatulong po dun sa mga mahilig mag-alaga ng manok natin. Okay po. Thank you po.